What's up guys? So andito ulit tayo ngayon sa last day na nag-ukay tayo. So guys, yun, hindi ko pala na-flex sa inyo yung nakuha natin na ukay. So naging busy tayo ng mga few days kasi nga may mga nilakad tayo. So guys, so ngayon bali papakita natin yung mga inukay natin. So guys, so paano pala, bago ang lahat, please, please like and subscribe my YouTube channel, Jnvlog Noble. Yo. So yun guys, continue natin to, tuloy natin. So yun nga pala last na ukay natin, nakakuha lang tayo ng mga ilang piraso lang na tatlong piraso lang na nakuha natin na t-shirt. Yun guys. Bali hindi ko lang na-flex sa inyo nung last time kasi nga naging busy tayo, nag-birthday yung kasama natin. So inuna natin yung ano natin, preparation niya. So yun guys, so ngayon ipapakita na natin yung isa sa mga nakuha natin last time. Ito, nalaban na siya, nilaban ko na siya guys. Ito ay nakuha natin. Ayan. Montana. Ayan. Last best place. Ayan. So guys, ito nga pala Montana na to. Kinuha natin kasi nga isa sa mga vintage tag ng Anvil. Ayan. Ayan guys, vintage tag ng Anvil.
Oh my God!
Ayan. Ayan, made in USA yung fabric niya. Tapos ginawa naman sa El Salvador. Ito. So guys, itong hard tag na to, makita niyo kahit ano, i-check niyo sa Google, sa eBay, makikita nyo kung gaano ka vintage tong tag na to. Ang tag na yan, ginawa I think 9 yan dito. Ayan, isa sa mga kinuha natin guys. So ito pa yung isa natin na kinuha. So hindi tayo nakakuha ng medyo magaganda talaga ngayon kasi nga yung binuksan nila last time maliliit. Maraming ano maganda kaso small, medium. So ayoko na makuha ng mga ganun. So guys, ito naman yung pangalawa na kinuha natin ito.
Ito. Nagustuhan ko lang kasi maganda, parang bihira siya lumabas eh. Bihira na siya makita.
Nice.
Ito, Budweiser. I think ito mukhang matagal na to guys na hindi labas tong Budweiser na to. Ayan. Yan, Budweiser design. Saka yung logo niya, Budweiser din. Legit. Ayan o. Ayan. Ayan guys. So yun nga lang ito. Yung ano niya, specific niya, yung fabric niya sa US, pero yung ginawa niya, ginawa to made in Bangladesh ginawa. Pero yung fabric niya from US. Yung ano naman niya, kung saan ginawa to sa Bangladesh. Ayan, ito. Wala siyang bucket sa likod. Ayan. Front lang. Ayan. Nagustuhan ko lang siya kasi ito, parang bibihira na makita yung ganitong design guys. Ayan, Budweiser ito. Parang wala na. Hindi mo na makikita ulit itong ganitong design. Ayan. Ayan yung pangalawa natin na kinuha guys. So yun. May isa pa tayong kinuha dito na ano, isang t-shirt. Ito guys. Ayan. Friday the 13th. Ayan.
何？お前はもう死んでいる。
Ayan. Ayan yung front niya. Ayan. Tapos ito yung bucket niya sa likod. Ayan guys. Friday the 13th niya.
Nice.
So ayan, isa rin to sa kinuha natin guys kasi nga itong tag niya, number hard tag siya guys. Then isa rin sa vintage tag, Triple A ng Astel. Ayan. Kahit search nyo yan sa eBay, kahit saan, makita niyo eBay, yan, makita niyo yan. Vintage tag yan. Kaya kinuha natin to. So guys, yun. Ito palapit na to maging vintage, ano, 2006 nilabas. Ang ilan na lang, paano, kumbaga pwede na mabilang sa vintage to kasi nga itong tag na ginamit nila is hard tag, tapos talagang vintage tag yung ginamit nila. Ayan. So ayan guys, ayan. Ayan na ito. Ayan yung nakita natin noong nakaraan. Nakuha natin, ayan yung likod guys. Ayan. So guys, kung sa mga nagbi-vintage dyan, tapos napanood nyo itong video na to, ito po may mga collection tayo sa taas. Ayan, ayan sa taas. Papakita ko sa inyo.
Ayan. Yung mga collection natin sa taas. Naka tabi. Kita niyan guys. Sabi niyan, mga iba't ibang design. Ayan, Beatles. Ito, isa, ito guys. Ito. Itong design na ito guys, isa sa pinakamahal na gawa ng Imaginary Foundation. Ayan. Ayan o. Tag niya. Ayan. 100%. Ayan, yung tag. Tapos ito yung ano niya, signature niya. Ayan, wala siyang bakit sa likod, sa harap lang. Ito, chinek ko to guys sa eBay. Ang halaga nito dito sa ano, sa dirham, no, sa dirham. 200 plus, 200 plus dirham. So ayan guys, isa sa mga nakuha natin na malulupit. Ayan. So guys, ayan, napakarami natin to. Itong naka-display na to, nasa 23 pieces lahat to. Bukod pa yung nasa cabinet kong mga nakatiklop. Bukod pa yung mga nando na nakatabi. So guys, yun, no. Sa mga nagbi-vintage yan. Ako hindi pa naman totally talaga bihasa sa pagbi-vintage. Ano lang tayo guys, nagsisimula pa lang. So nangongolekta tayo, pero kung sino yung gustong bumili ng mga collection ko, so okay, open yung mga collection kong vintage para sa gustong bumili ng kahit sino man. Sa mga semi-vintage, kaya natin itulak kaya ng kahit sabihin natin ng yung tatlong piraso, 50 dirham, yun, sabihin na natin ganon. Ibibigay ko ng ganon. So depende sa inyo, ayan. Tapos yung mga vintage naman, pag-usapan natin. So guys, so yun, sa ano yun, oh, sa susunod ulit na pag-ukay natin, doon naman tayo pupunta sa ano, sa may malaking ukay. Nagpunta na kami doon last time, kaso nasira yung cellphone ko. Naghang na naman kasi nga yung cellphone ko is luma na. So yun, kaya hindi natin na i-upload yung video na yun. So nasayang lahat yun guys. So yun guys, hanggang sa muli. Please like and subscribe my channel. So paano guys, hanggang dito na lang. Bye bye.